Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi na napigilan ni Klea Pineda ang kanyang emosyon matapos makatanggap ng kaliwa't kanang pambabastos at pangnenega mula sa mga mapanghusgang netizens sa social media. Sa isang emosyonal na video na ipinost niya sa Instagram, ibinuhos ng Kapuso actress at proud member ng L G B T Q I A plus community ang kanyang saloobin tungkol sa patuloy na online bashing na natatanggap niya, mula sa pisikal na itsura, sa paraan ng pananamit, hanggang sa mga haka-haka tungkol sa kanyang personal na buhay. I still experience heavy bashing online about my physical appearance, how I dress, how I carry myself, even my skin color. And then there are all the things people accuse me of without even knowing the real story, ani Klea. Inamin din ng aktres na hindi madali ang pinagdadaanan niya bilang isang public figure na madalas puntiryahin ng masasakit na salita online. It's not easy waking up in the morning, checking your phone, and the first thing you see are hurtful words from strangers who don't even know you. I've promised myself to stop reading comments for my mental health, but it's hard, emosyonal na pahayag niya. Dagdag pa ni Klea, hindi lamang siya ang nasasaktan kundi pati ang kanyang pamilya na nadadamay sa mga mapanirang komento. Sa huli, nagpaalala ang aktres sa lahat ng netizens na maging mas maingat at mabuti sa paggamit ng social media. You might think it's nothing, but you never know how deep that pain goes for the person on the other side of the screen. Please, stop the hate. Be kind. Ani Klea. Base sa mga komento ng netizens, tila konektado ang pambabatikos kay Klea sa kanyang umano'y relasyon sa kapwa-aktres na si Janella Salvador. Marami ang bumabatikos sa kanilang gender identity at pagkakaugnay, ngunit mayroon din namang mga taga-suporta na ipinagtatanggol at ipinaglalaban ang karapatan nilang magmahal. Sa palagay mo, makatarungan bang ginagawang sentro ng pambabatikos ang gender identity at relasyon ng mga artista tulad ni na Klea Pineda at Janella Salvador?